God bless po kung sino ka man po. Sobrang napakabuti po ng iyong kalooban. Saludo po ako sa iyo. Saludo po kami. Guys, ito guys, iso-surprise natin si nanay ngayon guys. So, sobrang, alam ko sobrang matutuwa yun dahil magkakaroon na ng ilaw doon sa kanyang bahay na siya mismo ang gumawa guys. So, ipapakita ko rin yung sitwasyon ni nanay sa inyo. So, let's go guys.
Easy go.
So guys, andito tayo guys sa daan papunta sa kanila nanay. So let's So yan po ay, pero okay naman po siya, maliwanag naman sigurado yan. So nagcha-charge. So kapag bubuhayin niyo po na dito sa side na to, sa kabila dito, dito po, dito sa side na dito.
Sa panonood nitong video na to guys, sana naibigan nyo yung video ko. So guys, ayan na nga, nakita nyo kung gaano kasaya si nanay. Sobrang happy talaga siya. Thankful siya dun sa kanyang natanggap na solar light. Simpleng bagay guys para sa iba dyan, pero kay nanay napakalaking bagay. Kasi alam nyo guys, talagang sobrang dilim dun sa lugar niya, dun sa bahay niya, kaya nararapat lang talaga siya na mabigyan ng solar light. So salamat guys, sobrang nagpapasalamat ako dun sa nagpadala sa GCash ko ng pera na pambili ng solar light. So dahil doon natupad ang munting kahilingan ni nanay na magkaroon ng solar light sa kanyang bahay. So guys, sobrang thankful ako sa tiwala at suporta. Sa kabila ng ako'y isang maliit na YouTuber lamang, ako'y pinagkatiwalaan ng mga taong itong nagpadala. So guys, sana suportahan nyo pa ang mga susunod kong gagawing video. At sa ganun ay marami tayong matulungan na tao. So guys, hanggang dito na lang ang video at salamat talaga. Wala akong ibang masabi kundi sobrang salamat. At saka guys, sobrang nakakataba ng puso guys na makita na yung tinutulungan natin na tao eh, sobrang saya. Si nanay, kung nakita niyo lang talaga yung reaction niya sa personal. So talagang sabi ko sa inyo, wow, ganito pa lang is ang feeling ng taong nakatulong guys. Sa simpleng paraan lang guys yun, lalo na kung halimbawa malaking bagay ang naibigay ko. So what if kaya kung ganun pa, ano? So sa mga darating guys na mga araw or buwan or taon, matutupad din yung aking pinapangarap na yun. So guys, thank you for watching at sana i-share nyo, like, and then share nyo sa mga kilala nyo guys nang sa ganun ay lumawak yung ating YouTube channel na lumago ang ating YouTube channel nang sa ganun ay marami pa tayong mga matulungan ng mga tao na nangangailangan na kagaya ni nanay. So guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share para na sa ganun ay matulungan niyo ako guys. Alam kong hindi matutupad yung pangarap ko kung wala yung tulong niyo. So humihiling ako ng tulong sa inyo guys. Salamat sa tiwala at suporta. So salamat guys sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye!
Hey guys, do you like the video? If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me, thank you.